Boss! Putang ina, tanggalin mo ang hairnet mo! Sabi ko na nga ba, ikaw na naman yung boss eh. Ba't nandito ka?
Boss, yan nga yung boss eh. Yan yung in-order mo sa akin na lechon. Ayan yun.
Ayun yun, wait nga na, boss. Boss! Tanggalin mo nga to.
Bossing.
Putang ina, sabi ko na nga ba. Boss, ikaw na naman!
Ano yun, boss?
Hindi, boss, wait lang! Wait lang, parang namumukha na naman kita, putang. Boss! Putang ina mo, boss!
Oh! <laughs> Boss!
Ikaw na naman yan! Wait lang, boss. Eto si Josh. Eto. Tanggalin mo nga, boss, yung shades mo. Parang, bakit ganun? Parang iba eh. Boss! Putang ina mo, sabi ko na nga ba eh.
Ano yun?
Ikaw yan, boss! Boss! Ano ba talaga, boss? Wait nga, tanggalin mo nga yan, boss. Tanggalin mo. Boss! Boss!
Boss.
Ikaw na naman! Boss, nasa Bulacan na ako, ba't nandito ka? Sabi ko na nga ba, ikaw na naman yan, oh. Parang minaalala ko sa mga pinagagawa mo sa akin. Tanggalin mo nga yan, boss.
Ano na?
Yung eto, tanggalin mo yan, yung.
Ayoko, boss. Hindi ko dinapatanggal to, boss.
Ay, hindi mo pinapatanggal.
Boss!
Boss! Boss! Putang ina, sabi ko na nga ba, ikaw na naman yan, boss, oh. Ano, patingin nga ako, boss, ng buhok. Uy!
Ay!
Boss! Oh! Oh, ikaw na naman! Oh, boss, bakit tanggal nga, boss, ng helmet, boss?
Boss, hindi ko pwede alasin to, boss eh. Kasi may mga balakubak ako eh.
Hindi ba? Ako na lang mag-aalis, boss. May mga balakubak. Ako na lang mag-aalis, boss.
Bawal nga alisin to, boss. Huwag mo naman alisin, boss.
Hindi, boss. May titignan lang ako, boss. May kuko.
Pawis-pawis ako.
Boss! Putang ina! Sabi na nga ba, tinan mo!
Ano yun?
Yung mukha na yan, ikaw na naman! Parang, tanggalin mo nga yung towel mo, boss.
Ito?
Hmm. Oh, putang ina, sabi ko na eh. Boss, ikaw na naman, boss!
<laughs> Boss, boss, good afternoon po.
Hmm.
Boss.
Tanggalin mo nga yung salamin mo yung shades mo sa taas. Tangina. <laughs> Boss, ikaw na naman!
Boss!
Boss, ba't nandito ka? Boss, patanggal nga ako, boss, ng relo mo, boss.
Yung relo ko?
Oo.
Bakit?
Hindi, boss, may ano natiti... Boss! Boss, ikaw na naman! Boss, sabi ko na nga ba, bakit nandito ka, boss? Ba't mo di na dito? Ikaw na naman yan, oh!
Boss.
Boss, putang ina naman, oh! Ay, grabe, sakit ng tiyan ko. Wait nga lang, boss. Tingnan ko na, boss, ng sound trip.
Ano, boss? Yan po.
Boss! Ikaw na naman yun, boss!
Boss.
Wait nga lang, boss. Tanggalin mo nga, boss, yung bag mo, boss.
Yung bag ko?
Oo. Yun, bossy! Ikaw na naman, boss!
Boss.
Boss, ikaw na naman yung boss.
Good afternoon po.
Patok.
Eh, tignan mo, boss, di ba? Bumili ka. Boss, this is what we call marketing strategy.
Hindi, boss. Marketing strategy, pang-i-scam yung ginagawa mo. Nakakaloko ka ng tao eh.
Boss, naloko kita, boss, kung bumili kang kupal ka. Hindi ka naman bumili, boss. Umalis ka na.
Bakit ako bibili? Ah, eh may ganun. Ala.
Boss, huwag mo ko duruin, boss. Kita na, papalag na ako ngayon.
Siraw.
Kupal.
Tang ina mo, kukunin ko tong dalawang hotdog mo dito.
Ano?
Bahala ka dyan.
Boss!